Good afternoon, mga kapuso. Hello, hello. I'm so happy to be here.
Wow, we're so happy to have you. Pakilala mo na sa amin ang Team Heydays.
Ito na ang aking mga ka-heydays, mga kabarkada at mga kumares na rin eventually. Child actress turned movie producer, Miss Harlene Bautista.
Hey there! Hello! Happy to be back.
Ate Arlene, nice to have you back.
Thank you.
Theater actor turned makeup guru, Richie Chan.
Richie Chan.
Actress turned writer, Miss Candy Pangilinan.
Miss Candy, good to have you back. Ano ba ibig sabihin ng Heydays, Team Heydays?
Yan.
Okay, ang Team Heyday, syempre, magkakasama kami at nagkakilala kami no aming heydays o yung kabataan namin.
Ipaliwanag mo.
Tapos pag nagkikita-kita kami noon araw-araw, mag-hey lang kami. Hey! Araw-araw magkakasama kami.
Dahil sa teatro ba ito? Dahil sa teatro.
Yun ang common.
Yes.
Yun yung common.
Dulaang UP. Yun.
Nagsisimula kami ng night, pero natatapos kami ng day.
Yeah.
Yeah.
Isa pa yun.
Hey! Day!
Kaya good luck sa Team Heydays.
Thank you, Dong.
Direk. Guys, papayag ba kayo? Dahil ito po, kalaban nila mga showbiz hunks na nag-aapoy sa kakisigan. Sila po ang Boys on Fire and their team captain, Miss Candy. Okay na ba? Panalo na. Siya po isang pageant host. Siya po isang aktor at vlogger na may lahing Italiano. Walang iba kundi si Nico Loco. <laughs> Good to have you back.
Thank you, Dong. Maraming salamat, Dong.
Good to have you back, Nico.
Thank you for having me again.
Goods. Let's do this. And right now, kasama mo pa sila. Siyempre, mga Boys on Fire, pare. Nico, pakilala mo na sila.
Yes. Dong, ipapakilala ko yung Boys on Fire, starting off with, mahilig to mag-gym. He can lift just about anything. Pwede niya buhatin ng isang kotse. Alam mo yan, Dong.
Woo!
Oo, malakas siya. Let's all welcome MJ!
What's up, MJ?
You know, you know. Next up, ay, ito. Mahilig siya sa buffet. Let's all welcome Chad!
What's up, Chad? Welcome, Chad.
Ito na, certainly last but not least, mahilig pumarty. Siya si Benz!
Ayos, Vince. Good luck sa inyo.
Yes!
Boys on Fire, Team Heydays. Simulan na po natin. Hot na hot na po na sagupaan na ito para sa 200,000 pesos. Alamin na natin. Let's get it on. Direct Sweet, are you ready?
Ready?
Nico, let's play round one.
Let's go!
All right, good luck.
Here we go.
Nag-survey kami ng 100 Pinoy. Top 6 answers are on the board. Name something na pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin kapag super lamig ang panahon. Direct Sweet,
Magyakapan.
I'm sure nandyan yan. Magyakapan. Direct, Direct, pass or play?
Top answer. I play na play.
All right, let's play round one.
Bago lahat, syempre, acknowledge natin si Mr. Federico Moreno who's watching. Kasama natin. Kuya Federico! Name something na pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin kapag super lamig ng panahon.
Hindi ko alam yan. <laughs> Hindi.
Hey!
Magkumot.
Oh. Survey says, syempre nandyan yan.
Ano nga ba?
Richie Chan.
Kumain ng maiinit na bagay na parang sopas, ganon.
Yon, sabay, no? Survey says, oh yeah.
Mars.
Miss Candy, something na pwedeng gawin ng mag-asawa pag malamig ang panahon.
Labing-labing.
Maglabing-labing. Nandiyan ba yan? Maglabing-labing. Oh yeah. Oh yeah. Direct, dalawa na lang, ha?
So ako doon lang ako sa maghalikan. Importante yan.
Sa halikan kasi may calories din na nababurn.
Yes, totoo yan.
Yun ang sabi, ayos sa pag-aaral.
Tama.
<laughs> May energy. Nandyan ba ang halikan? Ate Harlene, something na pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin pag super lamig ng panahon.
Siguro, ano, magsayaw.
Ay, pwede.
Uy, kakaiba yun.
Yung tawag sayaw. Yung gano'n.
<laughs>
Wow, Family Feud! Ganyan.
Oo,
Nandiyan ba ang pagsasayaw? Wala. Boys on Fire, pwede na kayo mag-huddle, guys. Usap-usap na kayo. Okay. Again, something na pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin pag super lamig ng panahon.
Magsuot ng <laughs> makapal na mga suoting damit.
Nandyan ba ang pagsusuot ng mga makakapal na jacket? Yes! Isa na lang to sweep the round. Miss Candy, something na pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin pag malamig ang panahon.
Magkape.
Ay, nandun na yun! Guys, Benz, ano kaya? Ulitin ko ha, something na pwedeng gawin ng mag-asawa kapag giniginaw, pag malamig ang panahon. Ano kaya yun?
Magpapawis.
Magpapawis. Chan.
Pwede, pwede!
Matulog. MJ.
Manood ng movie.
Manood ng movie. Anong klase movie kaya to?
Mga horror, ganun.
Horror! Nico, nasa iyo final answer. Ano kaya sagot natin dito? Yung pwedeng gawin ng mag-asawa para hindi ginawin kapag malamig ang panahon.
Hirap to, Dong, pero we're gonna go with papawis.
Magpapapawis. Let's go! Tingnan natin. Baka nandyan eh. Kasi specific yung mga kanina eh. Pero ito sabi, basta magpapawis tayo. Survey, nandyan ba ang pagpapapawis? Wala!
Exercise.
Alright, tignan natin yung isang di nakuha. Everybody, number 3.
Social?
Yung mga sinurvey niyo nakatira sa beach.
At saka may fireplace.
Sa mountain.
May fireplace.
Yeah.
Survey?
Paano magbo-bonfire sa condo?
Ako naman, iniisip ko, di ba? Ako naman iniisip ko sa loob ng kwarto. Ako maghihiga doon.
Social ah, sino sinurvey nyo?
Sa Baguio?